Ito na naman po, pinakasikat na channel atin dito Araling Pinoy, pasok na sa pinto Lahat ang matutunan ay malaginto Saring-saring bagay pa ba naman kasi Ang nais mong malaman, dito masaksi Lahat ay importante, di maitabi Balik na pang umaga sa iyong gabi Kung bago po kayo sa ating channel, mari lang po i-click ang subscribe at ang bell Para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo sa mo dito nakadik Maari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign lahat Ang lahat ng paborito Una oh, Kaya gawin makinig na ang lamang Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes Nang tarot right. naman laman ng iyong horoscope Aries Ery sa araw na ito, ang Moon ay pumapasok sa iyong partnership sector. Ito ay magdudulot sa iyo na mga ngailangan ka ngayon ng katuwang at kasakasama at ang mga kasundo mo sa paggawa ng mga desisyon at lalo na na kung ikaw ay magdududa sa isang bagay, meron kang kagustuhan na merong isang tao na maging taga-suporta sa iyo. Ngayong araw, mga ngailangan kang mag-focus ngayon na pakawalan ang mga negatibong damdamin. At sa araw na ito, ito rin kinakailangang matuto kang yakapin kung ano man ang mga pagbabago at ang mga bagay na positibo dahil paminsan-minsan nauunahan ka na ng dami ng iyong iniisip at hindi mo masyadong ma-enjoy kung ano ang kasalukuyan. Sa araw na ito, meron pa rin mga walang kasiguraduhan at ito ay nagdudulot sa iyo na maging uncomfortable ka, hindi ka masyadong sigurado, hindi ka komportable kung ano ang iyong gagawin at sa araw na ito, mas maganda na huwag masyadong dong mag-isip ay e enjoy mo lang kung ano ang meron. At sa araw na ito mas maganda rin na Huwag ka munang magpadalos-dalos sa paggawa ng mga konklusyon ngayong araw dahil ang enerhiya ng araw ngayon ay medyo magulo, maari na magkaroon ka ng mga maling judgment. Kaya mas maganda na sa araw na ito huwag magpadalos-dalos, huwag magdesisyon agad-agad, siguraduhin na pag-isipan mo ng maayos ang iyong mga gagawin at kung maaari ipagpaliban mo muna ang mga malalaking desisyon. Sa araw na ito Aries, ikaw ay mas compatible ngayon sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 21, 25, 26, 39, 42 at 48. Ngayong araw, Taurus, marami kang matatapos ngayon. Mas practical ka sa iyong mga gawain sa araw na ito dahil ang moon ay nag-iilaw sa iyong sektor. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng mga divided attention ngayon. Mahahati ang iyong mga ginagawa. Ang isip mo ay nasa isang bagay at maaring ang puso mo ay nasa iba. Ngayong araw rin, merong mga walang kasiguraduhan na magaganap sa araw na ito. Kaya mas maganda ngayong araw, bigyan mo ng sapat na oras ang mga bagay-bagay. Wag maging padalos-dalos lalo na ang mood mo sa araw na ito ay taas baba dahil magulo ang enerhiya ngayon. Mga ngailangan ka na magkaroon ka ng mas malalim na koneksyon sa isang tao at ang iyong mga vision sa future ay maaring ikaw ay magkaroon ng pangamba. Sa araw na ito, meron rin kalituhan sa mga sitwasyon ngayon, lalong-lalo na sa mga relasyon. Mahalaga na panatilihin ang balanse sa iyong mga damdamin, maging objective ka at tingnan mo kung ano talaga ang kasalukuyang nangyayari para hindi ka maunahan ng iyong mga damdamin. Sa araw na ito rin magdahan-dahan sa mga taong binibigyan mo ng iyong tiwala, maari kasi na merong mga tao sa kapaligiran na akala mo ay iyong kaibigan yun pala ay merong masamang balak o kaya hindi totoo sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga capricorn. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 22, 28.

Ngayong araw, Gemini, malakas ang enerhiya ng Sun at Neptune na hindi nagkakasundo ngayong araw. Ang isip mo ngayong araw ay napupunta sa kung saan saan at ang enerhiya mo ay hati. Maari rin na makaapekto ito sa paggawa mo ng mga desisyon ngayong araw. Mas maganda na sa araw na ito ay mag obserba ka kung ano ang mga nangyayari bago mo tuluyan na gawin ang iyong mga plano. Sa araw na ito kasi, maari na ikaw ay mga ngailangang gumawa ng mga adjustment. Lalong-lalong lalo lalo na sa iyong mga commitment, maaring merong mga plano na hindi matuloy sa araw na ito. Ngayong araw rin, malakas ang pressure ng ibang tao sa iyo. Mangangailangan ka na magkaroon ka ng sariling oras kung saan ikaw ay makapag-isa at madiskubre mo kung ano talaga ang iyong mga gusto at hindi lamang kung ano ang gusto ng ibang tao para sa iyo. Ngayong araw kasi medyo nawawala ang iyong inspirasyon at maari na malito ka kung ang mga bagay ba ay gusto mo talaga o baka napipilitan ka lang dahil sa ibang tao. Ngayong araw, mahalaga na kilalanin mo ang iyong sarili kung ano ang iyong mga gusto lalong-lalo na sa iyong mga relasyon sa ibang tao. Ngayong araw, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 6, 21, 23, 27, 36 at 47. Ngayong araw Cancer, ang moon ay pumapasok sa iyong home at family sector. Sa araw na ito, gusto mo ang mga bagay na komportable ka na, yung sigurado ka at mga bagay na familiar na sa iyo, mga tao na kilala mo na. Sa araw na ito, ikaw ay nagiging mas maingat ngayon lalong-lalo na sa iyong mga desisyon. Ngayong araw, malakas ang enerhiya ng Sun at Neptune na hindi nagkakasundo ngayong araw. Kaya sa araw na ito, medyo relax ka sa ibang bagay, mas creative ka pero sa sa ibang bagay naman ay para kang natataranta at walang kasiguraduhan ang mga mangyayari. Sa araw na ito, meron kang malakas na kagustuhan na maghanap ng mga inspirasyon at meron ka rin mga kinukonsider na ibang bagay at medyo itinutulak mo na rin ang iyong boundaries ngayon. Parang ipinupush mo ang iyong sarili na gumawa ng mga bagay na hindi ka masyadong komportable pero dahil kailangan sa paghahanap ng pera o sa trabaho ay ginagawa mo ito. Maaring ikaw ay Pagod na pagod na sa iyong mga ginagawa pero kailangan pa rin dahil para sa pamilya at sa mga obligasyon. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 15, 21, 30, 33, 38 at 44. Ngayong araw, Leo, ang moon ay pumapasok sa iyong sektor. Magbibigay ito sa iyo ng matalas at malinaw na pag-iisip ngayong araw. Mas maganda ang iyong mga desisyon ngayon at ikaw rin ay nagiging inspirasyon sa ibang tao. Ngayong araw, hindi ka masyadong dependent sa kung ano ang mga pananaw ng iba. Nakakaroon ka ng sarili mong desisyon. Wala ka rin hesitation sa araw na ito. Mas matapang ka na gumawa ng mga desisyon at committed ka rin sa iyong mga ginagawa. Ngayong araw, may mayroon pa rin mga konting pagdududa ngayon sa iyong sariling kakayahan at meron kang mga katanungan at pangamba pero sa araw na ito, hindi mo ito ipinapakita sa ibang tao. Ngayong araw, malakas ang enerhiya ng Sun at Neptune na hindi nagkakasundo at ang Mercury at Jupiter rin ay nagdadala rin ng konting problema. Mas maganda sa araw na ito, Leo, na ang mga maliliit na problema ay ayusin agad-agad lalo na kung pwede naman. At sa araw na ito, marami kasing mga maliliit na problema ngayon ang biglang mapalaki kung hindi ito agad-agad na tugunan maaring ito ay magdala ng komplikasyon lalong-lalo na sa iyong mga kasamahan sa trabaho o kaya sa mga tao na kasama mo sa bahay ngayong araw hayaan mo na ang iyong mga gagawin ay praktikal kung ano lang ang mga nagaganap dahil paminsan-minsan ang ating mga pangarap ang mga layunin natin ay nagiging mas unrealistic ngayong araw Leo ikaw ay mas compatible sa mga Libra ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 1 12 34 40 43 at 45. Ang iyong lucky color ay yellow. Sa araw na ito, Virgo, ang moon ay pumapasok sa iyong sektor ngayon at ito ay magbibigay sa iyo ng malakas na damdamin ng comfort at seguridad Sa araw na ito, ang mga boundaries ngayon ay hindi masyadong malinaw kaya medyo mailap ang mga relasyon sa araw na ito. Maari rin na meron kang mga hopes sa isang relasyon na hindi pala totoo o hindi matuloy-tuloy. Sa araw na ito rin, temporary ang enerhiya ngayon lalong-lalo na pagdating sa iyong kagustuhan na malinawan ka sa kung ano talaga ang gusto ng ibang tao Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng oras ngayon sa iyong sarili, makapagmuni-muni ka at ngayong araw, medyo umiiwas ka ngayon sa mga commitment at mas maganda rin sa araw na ito na hindi magpadalos-dalos sa iyong mga konklusyon hanggang sa malinaw na ang nasa iyong isipan Sa araw na ito, medyo hindi ka masyadong masayang kaya ngayon dahil merong mga dating issues ng nakaraan at ito ay may kinalaman sa mga dating relasyon na maaring lilitaw ngayong araw o kaya merong magpapaalala sa iyo sa mga problema. Ngayong araw medyo mataas rin ang iyong expectation ngayon lalong lalo na para sa mga susunod na buwan. Kaya ang mga pangako sa araw na ito ay sobra. Maraming mga tao ngayon na maaring mangako ng higit pa sa kanilang makakaya. Kaya mas maganda sa araw na ito na huwag munang magsalita, mangako kung hindi ka pa sigurado. O kaya sa araw na ito mas maganda na hindi mo na masyadong dibdibin kung ano ang mga pangako ng iba wag ka munang masyadong mag-expect dahil baka ito ay dulot lamang ng mga enerhiya ngayong araw na masyadong exaggerated. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 4, 6, 24, 32, 38. at 41. Ngayong araw Libra, ang moon ay pumapasok sa iyong sektor, nagdadala ito ng karagdagang kalinawan sa iyong mga emosyon. Ngayong araw, medyo malakas ang enerhiya ng Sun at Neptune ngayon na hindi nagkakasundo, kaya merong mga confusion, mga kalituhan ngayon sa mga komunikasyon. At sa araw na ito, maraming mga tao ngayon, lalo-lalo na ang mga Libra na magdaydream ngayong araw. Ang isip ay pumupunta sa ibang lugar o kaya merong mga pangarap pero si siguraduhin sa araw na ito ay alam mo kung ano ang mga tutuong nangyayari. Baka kasi mahulog sa pangarap ang iyong mga iniisip. Ito ang dulot ng enerhiya ngayon na sa araw na ito kasi medyo blurry kung ano ang mga kaganapan ngayon at medyo mahirap tumbukin kung ano ang mga kailangan gawin ngayong araw. At ang mga pangako ng tao ngayon ay sobra. Kaya wag mong asahan na matutupad ang mga pangako ng ibang tao ngayon. At sa araw na ito, Libra, mag-focus ka lang sa iyong mga gagawin, yung mga malinaw sa iyo na kailangan mo talagang trabahuin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 6, 13, 17, 34, 40 at 43. Sa araw na ito, Scorpio, meron kang malakas na pangangailangan ng pagpapahinga at para makapag-isip ka sa iyong mga plano para sa susunod na buwan. Sa araw na ito, hinahanap mo ang solusyon sa iyong mga damdamin at meron kang mga problema na nagpapabigat sa iyo. Maaring ito ay may kinalaman sa iyong obligasyon sa pamilya. Maari rin na sa araw na ito, Scorpio, merong malakas na tentasyon ngayon na ikaw ay gumastos ng sobra. Sa araw na ito rin, meron kang malakas na kagustuhan na ibigay sa mga taong mahal mo ang kanilang mga gusto pero kinakailangan huwag kang magpadala sa enerhiya ngayong araw. Hindi masyadong malinaw ang enerhiya ngayon at maari rin na mapasubo ka sa iyong mga gagawin ngayong araw. Kaya hinay-hinay sa iyong mga gagawin, huwag magpadalos-dalos lalong-lalo na sa iyong mga pangako. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 15, 27, 28, 42, 45 at 49. Ang moon ngayon sa Guitarius ay pumapasok sa iyong social sector at magdudulot ito sa iyo na maghahanap ka ngayon ng mga aktibidad at mga bagong eksperyensa. Sa araw na ito, malakas ang enerhiya ng Sun at Neptune ngayon na hindi nagkakasundo at magdudulot ito sa iyo na parang gusto mong mag down sa araw na ito at ngayong araw gusto mong makapag-relax ka lang pero enjoy pa rin. Sa araw na ito, marami kang mga pagmunimunihan ngayon at marami ka mga wishful full thinking, mga pangarap sa buhay at sa araw na ito naghahanda ang iyong damdamin at ang isip mo para sa susunod na buwan. Ngayong araw merong mga konting challenges ngayon pero ang mga ito ay temporary lamang at mahalaga ang estratehiya sa araw na ito piliin mo ang iyong mga pagbibigyan ng iyong oras at panahon. Sa araw na ito ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 2, 14 17 30 47 at 49 Ngayong araw Capricorn, ang moon ay pumapasok sa iyong sektor. Magdudulot ito sa iyo na lalo ka pang ganahan ngayon na gawin ang iyong mga trabaho at hanapan ng solusyon ang mga problema. Sa araw na ito, ikaw ay mas realistic. At buti na lang dahil ang enerhiya ng Sun at Neptune ngayon ay magdudulot na hindi malinaw ang mga boundaries ngayon ng mga relasyon at ng inyong mga gagawin sa plano. Ngayong araw, maaari na merong mga disruptions ngayon, mga mga plano na hindi matuloy o kaya mga plano na maantala. Sa araw na ito, ang iyong mga motibasyon ay medyo mababa dahil nahihirapan ka ngayong mag-focus dahil ang isip mo ay lilipad-lipad at meron kang mga imagination ngayon. Meron ka rin iniisip na pag-ibig at ang kagustuhan ng puso mo na mapalapit sa mga taong mahal mo. Ngayong araw, ikaw ay kailangan na mag-tame ng iyong mga ekspektasyon sa araw na ito dahil ngayong araw maari na ikaw ay mga ngailangang maging praktikal sa iyong mga gagawin ngayon. Malakas ang enerhiya ngayon para ang mga tao ay mangako ng sobra, kaya bantayan mo ito. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 23, 26, 35, 37, 42 at 46. Sa araw na ito, Aquarius, ang moon ay pumapasok sa iyong adventure sector, kaya sa araw na ito, nako, naghahanap ka ng inspirasyon, gusto mong ma-enjoy ang araw. Sa araw na ito, malakas ang enerhiya ng sun at neptune na hindi nagkakasundo ngayon, medyo tricky ang enerhiya ng araw dahil ngayong araw, mataas ang iyong motivation, mataas rin ang iyong mga expectations sa mga mangyayari. Kaya lamang ang enerhiya ng araw ngayon ay hindi malinaw. Merong mga pagantala ng mga plano ngayon, merong mga commitment na hindi matuloy at maari na pagsisisihan sa mga susunod na araw. Ngayong araw rin Aquarius, ang iyong intuition ay matalas ngayon. Kaya mas maganda gamitin mo ito kung ano ang sinasabi ng puso mo para protektahan ang iyong sarili. Marami kang mga katanungan sa araw na ito. Ito ang dala na enerhiya ng araw. Magdudulot ito ng kalituhan. Meron ring mga konting misunderstanding sa araw na ito. Buti na lang ngayong araw, malakas ang iyong kumpiyansa sa sarili. Sa araw na ito, alalahanin na temporary lamang ang mga problema. Kaya kung merong mga alitan sa araw na ito ay wag damdamin Ngayong araw Aquarius ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 23, 26 32 39, 41 at 49 Ngayong araw, Pisces, ang moon ay pumapasok sa iyong sektor. Magdudulot ito sa iyo na lalo ka pang maging motivated ngayon na ayusin ang iyong mga trabaho. Galingan mo pa ang paghanap ng pera. Sa araw na ito, merong mga positibong pagbabago ngayon. Mas excited ka sa araw na ito. Kaya lamang ang enerhiya ng araw ngayon ay magdadala rin ng kalituhan. At sa araw na ito, Pisces, para sa iyo, malakas ang tentasyon. Kaya bantayan mo ang mga ito, lalo pa na sa araw na ito, maaari na meron kang ma-misinterpret ngayon na magdulot ng problema. Sa araw na ito, mas maganda na linawin kung meron mang mga katanungan, at lalo na kung ikaw ay inuutusan, siguraduhin na malinaw sa iyo kung ano ang kailangan mong gawin para hindi ka mapasubo sa problema. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga cancer. Ang iyong lucky color ay orange, at ang lucky numbers mo ay 2 12 41 43 46 at 48 Abangan ang iyong kapalaran bukas.